Matapos ang madugong labanan, noong naliwanagan muli ng panahon ng kadiliman. Lumitaw ang mga utak na malikhain. Sa paglipad ng panahon patungo sa tagumpay. Naglipana ang mga bagong tuklas sa iba't ibang parte ng mundo. Iba't ibang sangay ng siyensya ay nabigyan ng kulay. At ang apoy ng agham ay tumumpok sa mga misteryo ng mundo. Sumibol ang Renaissance kung saan ang sining, kultura at pag-unlad ng kaalaman ay namayani, na sinundan ng paghahari ng paglalayag ng Age of Exploration. Nakatagpo sila ng mga bagong ruta para sa kalakalan at pakikipag-ugnayan sa ibang mga bansa. Natagpuan din ang iba pang lupain na hindi pa nadiskubre. Ito ay tinawag na Age of Discovery dahil sa dami ng mga bagong bagay at kaalaman na natuklasan. Ang kapanahunan na ito ang nagbunsod ng mas malalim na pag-unlad sa agham, isang hakbang tungo sa pagsisimula ng Rebolusyong Siyentipiko. Finally, we shall place the Sun himself at the center of the universe. Mga salitang binanggit ng una nating tatalakayin. Kilala siya bilang ama ng teoryang heliosentriko. Ito ay walang iba kundi si Nicolaus Copernicus. Siya ay isang scholar, mathematician at astronomer mula sa Poland. Sa kanyang nagawang pananaliksik sa sansinukoban ay nasabi niya ang mundo ay bilog at hindi patag. Sinabi din niya ang mundo ay umiikot sa sarili nitong axis at ito ay umiikot sa araw. Natuklasan din niya ang teoryang heliocentric kung saan ang araw ay nasa sentro ng sansinukoban at ang mundo at mga planeta ay umiikot dito. Taliwas ito sa teoryang geocentric ni Ptolemy na ang mundo ay ang sentro ng sansinukoban. Nailathala din niya ang kanyang aklat na On the Revolutions of the Celestial Spheres noong 1543. Ang kanyang mga pananaliksik at teorya ay ang masasabing dahilan ng pagsimula ng Rebolusyong Siyentipiko. Pag-usapan naman natin ang isa pang kilalang siyentista. Pag-usapan natin si Johannes Kepler. Siya na bumuo ng isang formula sa pamamagitan ng matematika na tungkol sa posibleng pag-ikot sa isang parabilog sa gitna ng kalawakan. Ito ay tinatawag niyang ellipse. Dagdag pa na ang mga planeta ay hindi pare-pareho sa bilis ng kanilang paggawa, ngunit bumibilis ito kung lalapit sa araw at bumabagal kung ito'y papalayo. Para naman sa susunod na astronomer, tinulungan niya tayong malibot ang sansinukoban gamit lamang ang ating mga mata. Nagresulta ng inobasyon ang matagumpay niyang imbensyon.
Siya si Galileo Galilei. Binuo niya ang teleskopyo noong 1609 na naging dahilan ng kanyang pagdiskubre sa kalawakan. Ang pagtanggap niya sa teoryang itinuro ni Copernicus ay naging dahilan upang mapailalim sa isang imbestigasyon ng mga pinuno ng simbahan at naging daan upang bawiin niya ang ibang resulta ng kanyang ginawang mga pagsasaliksik at upang hindi ito maging daan ng pagtitiwala sa kanya ng simbahan. Pagkatapos ng retraksyon ay pinagpatuloy niya ang pagtuklas sa siyentipiko na naging basehan ng pagbuo ng mga unibersal na batas. Masasabi ngang tunay na ang pag-intindi sa sansinukoban ay isang malaking hakbang para sa mga tao sa bunga ng Rebolusyong Siyentipiko. Ngunit, hindi lamang ang mga pag-aaral ng mga astronomo ang humabi sa ating inobasyon. Ang mundo ng microbiology ay maihahalintulad sa ating mundong ginagalawan. Naging mahalaga ito sa atin at natulungan tayo nitong maintindihan ang ating mundo. Ang siyentistang naging daan upang masilayan pa natin ang napakaliit na mga organismo ay si Anton van Leeuwenhoek. Ang kanyang pagpapaunlad sa microscope ay naging daan upang mapabilis ang pag-aaral ng mga microbiologist. Naging daan din ito upang mapag-aralan niya ang iba't ibang uri ng bakterya. Every generation needs a new revolution. Sinasabi nila na ang rebolusyong siyentipiko ay natapos na sa unang bahagi ng ika-17 na siglo. Ngunit ang realidad ay hindi pa ito nagwawakas at hindi ito titigil kung may inobasyon, inhenyo at kuryosidad ang tao. Ang rebolusyong siyentipiko ay hindi titigil.